Andito po tayo sa tanggapan po ng Pamahalaang Barangay ng Cardinal. At nakita po natin si Kapitan Rogelio dela Cruz. Magandang hapon, Kap!
Magandang hapon po, Ka Diego.
Opo, nabenta po namin, nagkaroon na po ng turnover. Tama po ah.
Eh, tapos na po.
Yung mga turnover ng mga gamit ng barangay.
Noong, opo.
Ay, kailan po nangyari?
Nung pong November 9 yata. Yung,
November 9. So, pwede po malaman ano-ano po yung mga...
Ay, November 10, November 10.
November 10.
Opo.
Po, pwede po malaman kung kailan po, ano-ano po yung mga turnover na kagamitan ng barangay?
Yung pong two-way radio na dalawa, unserviceable naman, hindi gumagana.
Hindi gumagana.
Opo.
Eh, binigay ba sa inyo o
Eh, hindi po, wala po yung item.
wala na? Hindi na turnover?
Wala na. Hindi na turnover.
Ah, dalawa.
Tapos, dalawa. Yung nakalagay dito sa inventory, dalawa.
No.
Pero wala naman na kaming natanggap.
Opo. Wala na kayo natanggap.
Dahil ang sabi nila, sira na.
Sira na.
Sira na.
Hindi nyo nakita na tsura.
Wala na. <laughs> Tapos po, yung computer desktop, computer CPU, ganun din po, hindi na rin gumagana.
Ah, hindi na. Ilan? Isang desktop.
Ay, isa lang. Nandyan yata, hindi ko na.
Andyan. Andyan naman.
Pero sira.
Pero sira po. Opo.
Pero yung ano, yung isang desktop, yun ang gumagana.
Ayan. Ah, meron namang isa eh.
CPU rin yun. Isa, oo. Saka yung Condura Aircon, 2 horsepower, yun din tinurnover nila, gumagana.
Ah, okay.
Saka yung 11 wood stable, oh, wood stable 11 piraso, saka monoblock chairs, 11 din, nasa taas.
Ah, 11 silya, monoblock.
Oo.
At saka lamesa.
Lamesa.
Ayan.
Saka yung e-bike accessories, yung with accessories, ayun, gumagana naman po.
Opo. Gumagana.
Gumagana.
Ilang e-bike? Isa lang.
Isa lang.
Opo.
Saka yung ano pa po, grass cutter.
Grass cutter.
Oo, isa.
Ilan po? Isa. Ayan.
Hindi na rin gumagana.
Ay, hindi na rin gumagana.
Oh, ayun, nandun. Nandun.
At least, may papagawa.
Oh, may papagawa. <laughs> Ganun lang.
Ano pa po yung mga gamit?
Sa isa pong Honda 125, kulong-kulong.
Ayan.
Yun po gumagana.
Gumagana.
Oo.
Ayan.
Pero walang papel.
Anong ibig sabihin walang papel? Walang ORCR.
Walang ORCR po.
Eh, paano ngayon yun?
Eh, sabi naman po, hanapin po ni ex-kapitana.
Ah, ayan.
Oo.
Ah, sige.
Tapos meron pa pong isa, yung Honda 125 din, di ba? Kulong-kulong, galing sa munisipyo.
Oh.
Wala pa rin papel.
Ah, dalawa kolong-kolong dito, no? Pero wala din papel.
Oo, yung white, kulay white.
Opo.
Saka yung four wheels, sportibo.
Ayun.
Yun. Gumagana po yun. Yun nga lang po, may ORCR, Xerox, Hindi po, wala pong deed of sale.
Walang deed of sale.
Wala po.
Oo.
Kaya po yung doon po sa Kwan, kay Makmak, yung manugang ni ex-kapitan Bulyona, oh.
Kanino po nakapangalan? Ah, yung pong Sporteevo, pag-aari po ng manugang ng kapitan, binili po ng barangay.
Oo.
Kaya nga lang, wala pong deeds of sale.
Wala pong deed of sale. Nung si Makmak, sa kasa ng barangay.
Ibig sabihin, hindi nakapangalan sa barangay.
Eh, hindi po.
Ah. Oh.
Oh, yun po yung naging ano namin.
E di sa legal, pag-aari pa rin ng makmak.
Pag-ari pa rin nung Makmak.
Ayo eh.
Eh kasi sa kanya po pangalan eh.
Opo. Ayan, eh di hindi ito magagamit labas ng Guimba.
Eh sabi naman po nila, pwede naman gamitin.
Ah, pwede naman.
Naku po.
May or/cr naman.
Merong or/cr Xerox.
Nakapangalan
Nakapangalan doon sa manugang ni ex-kapitan Salvador.
sa manugang. Ayun. Oo. Ayun.
Tapos meron pa pong 8 CCTV.
Opo.
Yung 6 gumagana, yung dalawa hindi gumagana, doon sa may kanto.
Sa may kanto.
O doon sa may intersection. Nandun po yung hindi gumagana ng dalawa.
Ayun. Di papagawa nyo rin.
Opo, eh inano ka po na sa, alam nyo na po, eh, tinawag ko yung technician.
Opo.
Eh ang sabi, kailangan natin mga yung, kasi fiber, ano eh, fiber line.
Oo. Opo.
Eh, mga 400 meters ang layo.
Oo, haba.
Siguro, eh, medyo malaking gastusan.
Malaki na ang gastos.
Kaya sabi ko sa tawag nito, yung gumagawa, eh, saka na lang natin ano yan, pagka may budget na.
Opo. Pag may budget na.
Opo, yun nga. Yun lang naman po yung tinurnover sa akin.
Opo.
At wala naman na pong iba. Yun lang po.
Ayun. Okay.
Eh, ayos naman po ang naging turnover.
Ayos naman po.
Ayun, naging maayos naman.
Opo.
Wala namang naging ano, maganda naman yung usapan.
Opo.
Eh, ayos naman po, Ka Diego.
Kailan po kayo nagsimula mag-opisina na?
Nung ano, kailan nga ba tayo nung Lunes lang po.
Lunes lang po.
Oo. Nung nagkaroon kami ng ano, flag ceremony.
Ayan. Flag ceremony.
Oo po. Diretso na po yun. Lunes, October, ano yata yun? Ano yung kan na yun? No, ay, November 11 yun, ano? 11. Lunes. Wala.
Lunes, ano po yun? Eh, 40 ngayon, baka 13.
Oh, yun.
13.
Doon lang po kami nag-umpisa rito sa Barangay Hall.
Ayan. O, Kap, baka meron kayong naisabihin sa mga nakikinig na taga Barangay Cardinal. Sige po, panghuli.
Di, ang sasabi ko lang po sa mga kabarangay ko, tayo magtulungan para sa ikaunlad ng ating barangay. Gagawin ko po ang aking magagawa para mapagsilbihan kayo mabuti. Yun lang po. Maraming salamat. Magandang hapon po sa ating lahat.